<laughs> O mamo, wait lang. Papa
That video was credited to, to uh, Kuya Dick's vlog kung saan pinaluha ni Analeng ang isang uh, nanay, no, na if I'm not mistaken, ito po ay in-laws ni Kuya Dick's vlog na ina nitong si Espren or si Tina na kanya pong asawa, no? So dito po pinakita nila na yung pagtatagpo at talagang sobrang very overwhelming at halos hindi makapaniwala nga yung in-laws nila, which is si Mamu, dun sa mga sorpresang ibinigay sa kanya dahil si Mamu po ay nagse-celebrate ng kanyang kaarawan. Panoorin pa natin to.
Kaya kami umuwi kasi birthday mo. O ngayon, may, may regalo ako sa'yo. Oh, wait, diyan ka lang ha. Tinay, bigyawa mo.
Hello po.
Oh, oh, oh. Ayan na. Oh. <laughs> Upo ka, upo ka, mamo. Oh, ayan na yung, ayan na yung idol mo, yung lagi mong pinapanood. Oh. Oh. Oh, si Annalyn, Annalyn, idol na idol ka niyan. Oh. Oh. <laughs> Oh, di ba?
Habang pinapanood ko po tong video na to ni Analeng, nung na-meet niya yung isa sa pinaka-biggest fan niya, which is si Mamu, no, taga Cavite po siya, at isa siyang uh, stroke patient po siya, isa siyang pasyente na nagdaramdam ngayon at may sakit. Maaaring si Analeng ang nagiging isa sa mga stress reliever niya sa mga panahon na siya ay naiinip. And uh, I just came to realize kung gaano po katindi yung, uh, yung effect ni Analeng alone dito po sa mga taong nanonood sa kanya. And hindi na rin po ako magtataka kung bakit ang dami nagmamahal kay Analeng ngayon, ibang-iba doon sa karakter na ipinakita niya nung una siyang nakilala sa social media. Kaya naniniwala ako na pag nasa tamang tao ka, magiging ano ko eh, magiging maayos yung buhay mo, magiging tama yung perspective mo sa buhay. At ito ngayon yung nangyayari kay Analeng. Nakita natin naging emotional po si Mamu nung mamit niya si Analeng. Talagang super fan siya ni Analeng according to Kuya Dick's vlog. At isa ito sa mga biggest surprise na ibinigay nga ni Kuya Dick sa kanyang in-laws. And sa oras ding ito, nakita ko na how Kuya Dick really love his, his mother-in-law, no? Dahil ipinasyal nga nila itong si Mamu sa Tagaytay para po talagang uh, makalanghap siya ng kakaibang hangin, 'di ba? At nakita natin kung gaano nga kasaya itong si Mamu sa mga sorpresang ibinigay sa kanya as well as ni Analeng. At hindi lang yon, ganito rin po si Analeng sa kanyang mga fan. Di katulad ng isang uh, parang may kukumpare mo siya sa iba na kapag sumikat na, lumalaki na yung ulo, hindi na kayang magpa-picture o ngumiti man lang sa kanyang mga fan. But iba talaga itong si Analeng. So dito ko talaga na-realize na Ito mismo ang pinakadahilan, no? Talagang uh, maganda talaga, napaka-sincere at genuine ng heart ni Analeng, napaka-inosente sa mga bagay-bagay kahit na ang dami pong mga bashers, no? Ang dami pong pumipintas, ang dami pong mga nambubuli, at ang daming mga kung ano-anong masasakit na salita ang binibigay kay Analeng. But still, nakita nyo naman kung ano po yung effect niya. Isang tao pa lang po yung napasaya niya, pero habang pinapanood mo ito, mararamdaman mo talaga na sobrang saya ni Mamu sa mga pagkakataong ito. Kaya yung mga bashers po ni Miss Analeng, manahimik na lang kayo kung wala kayong sasabihin maganda. Dahil hindi po ninyo mapapantayan yung saya na ibinibigay ni Analeng sa kanyang mga fan. Nakita niyo po yung iyak na yan, 'di ba? Habang pinapanood ko po siya, naluluha ako kasi nakikita ko talaga na sobrang saya talaga nitong si Mamu na pinuntahan siya, sinurpresa siya ni Analeng. And lalo pa, 'di ba? Isa sa mga bukang bibig nga ni Mamu dito na da, sana raw magkabalikan na si Analeng at si Dindo. Ibig sabihin, nanonood talaga siya kasi alam niya yung history eh, 'di ba? At isa rin si Dindo sa mga nagpapasaya dito kay Mamu. Kaya yun po ang kanyang request. Kaya naman na uh, soon, sana nga po no, magkita na silang dalawa. Uh, talagang uh, tuloy na po nila yung mga positive vibes na ibinigay po nila at itinanim nila dun sa kanilang mga supporters and fans. And I hope na yung kung ano man yung pinagdaanan nila, dapat mas maging maging lesson po yun. And naniniwala din po ako sa kasabihan that love is lovelier, happier, and sweeter than second time around. Habang itong si, itong si Dindo Caraig naman ay nagpapakilig din sa Boracay dahil may mga pabakat ang ating pong uh, Superman na si Dindo. Nakita nyo naman po, di ba? Naging usap-usapan niya at ginagawan po siya ng memes. Sabi nga ng ilang mga, ng mga commentator po sa comment section na pwede na raw pang Viva Max itong si Mister Dindo Caraig, ano? Kahit na talagang marami rin siyang bashers at marami rin talagang pumu- pinupukol na issue sa kanya, which is uh, dapat sanay na po sila dyan dahil they are really considered as a public figure at lahat po ng mata, all eyes is in them. So lahat po yan may sasabihin, lahat na nakikita nila sisitahin, lahat ng mga pwedeng ikabagsak, diba, gagawin. Kaya dapat mas maging masanay sila at ang wish ko sana mas maging matatag pa sila sa kung ano pa man yung dumating na problema between them, no? So I hope and I pray na matuloy na nga yung mga magagandang plano para sa kanilang dalawa. At uh, inip na inip na po ang lahat ng mga nanay, lahat ng mga O F Ws na talaga namang maligayang maligayang makita silang magkasama.
Basta ka na.
Sino yan?
Dindo.
Dingdong. <laughs> Uh,
Kamusta ka na?
kamusta ka na, Dingdong?
Kita ka na dun ah.
Magkikita na ulit kayo.
Miss na miss na kita.
Eeeeee! Para na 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 na.
Magpakita ka na dun ah. Miss na miss na kita.
Eeeeee!
Ganito nga nanawagan si Analeng at nagpakita ng sobrang pagkamis dito kay Dindo, ano. At nagpost na rin po itong si Kuya Jovan na ready na ba kayong kiligin, ano. Ibig sabihin lang yan, eh, tuloy na tuloy na po ang comeback ni Analeng at ni Dindo sa kanilang muling pagkikita, ano. At kitang-kita naman natin sa mga mata nila na talagang na-refresh po sila at mas nabuhayan ng kalooban dahil yung pagsubok na dumating sa kanila ay isa lamang sa mga manifestasyon na marami talagang naghahanap at nagmamahal sa kanilang dalawa. Pero napansin ng ilan na mga recent videos nga na parang medyo nagiging ano, nagiging wild na itong si Dindo at si Analeng sa mga videos na pinapakita po nila na bagay na nag-call ng attention ng ilang mga manonood. Dahil uh, tila baga parang hindi na po nagiging wholesome yung kanilang image. Panoorin natin to.
Tanungin kita, ano may kinakain mo? Kung, kung si Dingdong kumakain ng tahong, ako naman kumakain. Kung si Dingdong mala Superman kumain ng tahong, ako naman, si Kuya Juban mala Batman kumain ng talabang abang. Ikaw naman, ano yung kinakain mo?
Ay, abo, parang sip-sip naman ako. <laughs>
<laughs> Ano yung kinakain mo?
Ah, siyempre, yung kang, yung pinipiri,
Ano yung kinakain mo naman? Yung, ano nga yun?
hotdog. <laughs> Na may halong itlog.
<laughs> Ah, paano mo kainin yun? Paano mo i-describe kung paano mo kainin ang hotdog?
Gano'n.
Ah, tapos ano?
Tawag na.
Ah. <laughs>
Ang shell na to ay bumubuka.
Bago pumasok, ininom na sa akala niya dire-diretso na sakay.
Diba?
Nung waiting na, nasasakay na, akala sasakay na, ininom na din.
Nung una, masikip. Tapos bumubuka.
<laughs> Yung pala, hindi pa eh.
Pag bumuka,
Lalagay, wala nang kalaban.
ah, ah.
Kaya nga hindi tulog. Na-overdose. <laughs> Di pa nakainom.
Matapos nga na mapagbintangan itong si Mister Dindo, no, patungkol sa kanyang gender, ay uh, nagbigay siya ng ilang mga statement at pasabog na naging uh, tampulan ng tukso patungkol sa kanya. Kaya dahil po dito ay hindi po naiwasan ng ilang mga fans na talaga namang uh, medyo mabigla sa mga inilalabas nilang video ngayon kasi usapang medyo ano na pang Vivamax na talaga yung usapan nilang dalawa na bagay na maraming mga fans nila medyo hindi na-off At parang medyo nakikringe dun sa usapan na to
Ay, sige, mami, ay, hindi ako nakain ng kambing. Aalagaan ko yung kambing. Hindi ako nakain ng kambing, mami. Tsaka nakakaawa ang kambing. Hindi din nga ako nakain ng ano, ng baboy. Mm-hmm. Manok laang. Pag manok na luto na, pero yung Nakita ko yung manok na kinakatay.
Hindi ka kumakain ng baboy.
kasi nakilala natin si Dindo at saka si Analeng sa mga wholesome nilang mga videos na nagpapakilig lang sila, papakilig, nagpapasaya.
Pero kakain si Annalyn.
Pero yung mga ganitong usapan, parang hindi na po siya ganun ka gandang panoorin, lalo na pag dumaan po ito sa news feeds ng mga minors, ano?
Joke lang. Pinakulaan lang kita. Ah, sige na, anak. Bye-bye.
Kaya naman, kinukol po ng uh, netizen ang atensyon ni Dindo at ni Analeng na dapat bumalik sila dun sa dati nilang karakter ng pagiging wholesome content creators. So, kung sa pagiging wholesome naman, eh dun talaga sila pin- tinangkilik na wala namang mga bastusang usapan, ano? Kaya naman na dapat nakikiusap tayo sa kanila na sa pagbabalik nila, eh ganun po ulit, maging uh, okay po lahat at maging wholesome po ang lahat at iwasan na rin nila yung uh, mag-usap ng mga ganitong bagay sa social media kasi ang dami po kasing mga nanonood sa kanila. Although marami ring natutuwa, pero meron ding mga hindi po natutuwa. Kaya aside from that is uh, ano na lang, maging uh, positive na lang tayo doon po sa iniwan nilang pangako na magkikita muli sila dahil ngayong araw ay uuwi na nga tong si Analeng sa Manila kasama po ng Jovan Production at ni Sherwina matapos po silang magbakasyon sa bahay ni Kuya Dick, Dick's Vlog, na kasama nila sa kanilang mga travel. And ganoon din po si Dindo ay uuwi na from Boracay to Manila. So talagang tuloy na tuloy na po yung kanila pong pagkikita dito sa Maynila. At sana nga eh talagang maramdaman natin yung sinseridad at genuine happiness ng lahat ng mga makikita natin sa video at maging okay na ang lahat.
Well, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe at i-follow mo na rin ang aking Facebook page, DarEds T V. And also, I have my TikTok account, which is DarEds T V. Pwede nyo rin po akong i-follow doon. Thank you for watching, guys. God bless everyone!